Ay, salamat, nakadamo gihapon an nuos. So ka mga babahol pagod. Ah, tinga usa. Oo, inaalsa ko nga ni baga may mga kilo ada. Kababahol ng mga nuos. Sariwang sariwa gud man ini guys, kay tikang pala niya dagat. Naglalantap pat ira mga siring pa panit-panit. Amin ni guys it maupay nga kinilaw. Hatag na ini an aton siring pa magagarahom kay kun diri an aton makagarahom diri kita pagtatagan nin sugad ini nga grasya. Guys, so maupay ini nga kuan, marasa nga kinilaw. Ini guys, kay labas-labasan hindur pa o, ah, kababahol manin mga nuos agidaw. Diri baga maka makasirindak guys it pagkikinita hini nga mga nuos nga bahol. Oo, gidaw gidaw. Pakishare na, pakishare la kita hini guys. Good morning guys. Uh, adin dag ko nga nuos nga oo, nga binubuhan. Oo, tawag di diha amon bagulan. Ambot ko na tawag di iyo kung ano ini nga kuan. Ambot ko na ano kaluto hini. Comment na lang kamo guys kung ano mo pa nga pagluto hini nga nuos. Mga bahol man ini. Oo, labas-labasan, oo, magkuwang-kuwang pa di tubig. Intubigan. Oo, mga babahulan ng mga nuos. Comment na lang guys kung ano baga maupay nga kaluto hini. Salamat.